Baitos, baitos, baitos.
Baitus, Baitus, dalawa, dalawa.
Baitos.
Baitus.
Patayin muna ninyo. Sa labas na lang, sa labas ninyo sindihan. Sa labas.
Okay, Baitus.
Sa labas muna ninyo sindihan, mamaya na. Paglabas nyo, ano? Paglabas ninyo, doon ninyo sindihan kasi magkakalapit kayo, oh.
Okay, go tilapia.
Patayin muna yung mga kandilang yan. Mamaya paglabas nyo, doon ninyo sindihan.
Okay, sapsap. Next to tilapia, sapsap. Wait lang, huwag masyado, hindi po. Okay, then Maya, Maya.
Okay, dahan-dahan lang ang lakad, sabihin ninyo sa kwan.
Next, galunggong. Wait lang, hindi ko pa tinawag. Next, bangus.
Ba? Ay, naka-video ba?
Okay, next to bangus, space A, Baitus, Koreat.
Naka-video ba? <laughs> Ay, <laughs> nakatutok pala.
Next to Koreat,
Pagkatapos ng elementary, ah. Kuriat Kulalanti.
Kulalanti.
Pasok ang followed by Kundidit. After ng Kundidit, papasok yung mga parents natin, ano?
Okay.
Mag-video, Brian.
PTA.
Okay, PTA mo susunod sa PTA, PTA.
Ikaw na mag-video.
Yan. Kasi mamaya may merienda kami dito.
Yan.
Mag-report ka, tol.
PTA.
Report, report.
Hello.
Hello.
Now we are here.
Ang hirap magsalita.
Okay, Kundidit.
<laughs> Masakit ang boses namin.
Oy,
Dapat may
And then PDA.
Kawaki! Report ka na, report.
Red Bull.
Oh, Baitus ah, Baitus.
Report, report.
Pabili ng Red Bull.
Okay, next to PDA, Klikling. Go.
Red Bull. Yan. Okay. Followed by the high school GSP.
Pugo.
Yung mga tarat, hindi pa nag-yell kanina. Tarat, yell nyo! 1, 2, 3, go!
Ta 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 ta.
Ay, narinig ko pala, buong tarat-tarat.
Okay, next is Tarat.
It's long yun, it's long. Tarat. Ayan, Arriba Loro.
Next is, oh, Baitus, Baitus. Loro.
Okay, careful, careful kayo dyan sa kwan, sa mga dahon-dahon. Huwag niyo sirain.
Gaya, gaya, gaya. Tol, ano pala?
After.
Tuwagong. Okay, next. Pipit.
Oy, pipit daw, pipit.
Okay. Pipit. Hindi.
Pipit.
Apit!
Oy, pipit. Bili ka ng pipit.
Pipi.
Rizal, DJ ka ma.
Yes, ma'am. May tambol na po. Okay, Rams, doon kayo. After ng one, after ng yan, yung big, big fight, fight, fight na yan.
Maya.
Ay, Cyril, Cyril, faster!
Okay, Maya. Next, Playboy.
Cyril! Cyril!
O, ayaw ng baboy.
Ah, pasok kayo dyan.
Ayaw ng baboy.
Cyril. Where is Cyril? Ay, nako!
Yan, ako na.
O, walang baboy?
Cyril, kunin mo nga muna. Habulin mo.
Okay, next. Unggoy.
Oh. Cyril, where are you? Ay, nako, nandun na sila. Bilisan mo, balong.
Bagal kasi ng baboy. Kasi ilang beses tinawag. Okay, go unggoy.
Sir.
Ano yung ano nyo, balong kayo? Ano yan? Elepante.
Ay, siya. Patapusin mo na, simulan na natin.
Kambing.
Sabi mo, last tayo. Last na tayo. Video, tanga.
Kabayo. Kalabaw.
Sir, last daw kami. Last kami, sir. Last.
Kalabaw. Aso.
Ayan na po, maglalakad na po ang mga ano. Stop ko na, tol. Oh.